Guys, ang daming mangga dito sa bahay ng pasyente ko. Gusto sana naming dumukot, kaso lang wala yung gwardiya. Baka masita ako na dumudukot ako ng mangga dito. Ang sarap sana kumuha ng mangga, oh, libre. Ang dami ditong bunga, oh. Tingnan nyo naman, oh. Kaso lang maliliit pa tong nandito. Daming mangga, oh. Sabi ko sa driver ko, kuhanan niya ako ng mangga, oh. Ayan, oh. Ipopost ko to siya. Hina, imam, oh, bas nazil hadi kida, shuf. Oh, oh, oh. Hada bas hina, oh, garib. Hina garib, oh. Enta nazil bas hada, hadi, oh. Wasawi kida, oh. Oh, shuf, garib, oh. Nagnanakaw po kami ng mangga ng driver ko. <laughs> Ayan, ipopost ko po siya na nagnanakaw siya ng mangga. Yalla, shilu. Bas talata. Kafi talata.
بس انت بس، انا ما في.
Inta shilu halu, hagi talata. Inta madri kam inta shilu. Ita girgir, ana gul malesh, hada barra fi tariq. Mu mushkila. Inta fi fok, shuf, oh, fok. Mara fok, oh. Ayan. Oh, nagnanakaw kami ng